Ah, paningkamot jud. Awa mga amigos. Nganak si Maggie. So mag two weeks na niyang mga anak. Nanay mga mata yung mga anak ko. Pagkagapon, wala pa ni mata. Bago pa ni sila ni mata. Bago pa ni open ang mga ilang eyes pa. Ay, daray. Daray. Ay, sarap Maggie. Ay, tibi, tibi. Tibi. Upat ka buok. Ang isa wala mabuhi. Hmm, ano na isod gata siguro na. Manbalhin na siya. Wala. Paningkamot soy. Balhin siya. Wala mama eh. Si Mama Magoy.